Okay, so ang video na ito ay para kay Nasser. Okay? So ang request ni Nasser ay paano daw gumawa ng landscape na nakapatong ang bahay. So siguro meron siyang bahay tapos gusto niyang gumawa ng parang shot na nasa rolling terrain yung bahay, di ba? Landscape, o baka siguro merong rest house sa gitna ng golf course, mga ganun ba? May contours kumbaga sa ano. So ina-assume ko na yun ang gusto mong mangyari. Okay? So hindi ko na ituturo kung paano <laughs> gumawa ng bahay kasi sa nakikita ko sa mga pinopost mo, eh kumbaga sana magaganda na yung mga kakuha mo, no? So definitely wala nang question dun sa modeling mo at saka sa rendering mo ng bahay. So yun na lang concept siguro ng landscape ang isi-share ko. Okay? So dito sa Max, pag Max ang gamit mo, syempre, pwede mo ma-achieve yung terrain using simpleng plane lang. Okay? So kinik ko yung plane. By the way, na-assume ko na medyo may basic understanding ka na kung paano gamitin ng Max, okay? Mas maganda kung intermediate na yung iyong skill dito kasi hindi ko na ituturo kung saan kukunin yung plane, di ba? Paano i-convert sa poly, mga ganon. So, ito, mga advanced trick na lang ito. Okay? Anyway, so, like for example, may plane tayo, okay? Gagawin ko lang medyo dark yung plane para medyo hindi masakit sa mata. And i-off ko lang yung grid, no? And ito turn on ko yung edge faces para makita natin yung ating plane. So, let's say may plane tayo and kunyari ang sukat ng plane natin ay 10 meter by 10 meter, di ba? So, yan ang plane natin. Importante, kailangan maraming segments. Okay, so at 10 meter by 10 meter, gagawin kong 100 segment each. Okay, ang kanyang length at saka width. Kasi gagamit tayo ng paint deformation tool para ma-deform itong plane. Okay, so using a paint deformation tool na available dito sa editable poly, makakapag-sculpt ka basically ng landscape na gusto mo. Okay, so may dalawang paraan para ma-convert ito sa poly. Either i-right click mo itong iyong selected object and convert to poly. Okay, pag ito ang pinili mo, mawawala na yung plane. Okay, kasi mako-convert na yun sa poly, right? So, yan, i-right click ko, convert to poly. So, ang plane natin ay editable poly na. But in practice, hindi ito ang ginagamit ko kasi unang-una, Gusto ko yung pwede ako makabalik. Diba? Yung ayoko nung kumbaga sa ano, gumagawa ako tapos later on mahirapan akong bumalik. Okay, ayan ang concept ng SketchUp. Kaya nga medyo hindi na ako gumagamit ng SketchUp ngayon kasi unang-una limited ang capability ng SketchUp. Okay, makakagawa ka kahit ano, okay, hanggang sa ano, pero pagka gusto mo na i-edit, minsan mahirap, diba? Lalo na pagka organic ng yung model. Okay, so anyway, may limitation ng SketchUp kaya Max ang ginagamit natin kasi itong Max, pagka medyo kabisado mo and na-master mo, kumbaga sa ano, wala kang hindi ma-model dito sa Max. Okay, so i-undo ko lang para bumalik tayo sa plane. Okay, so ang isang way para ma-convert ito sa poly na nandito pa rin ating plane is a-applyan mo lang siya ng edit poly modifier. So may edit poly modifier. Yan. So pareho lang din halos ang effect niyan, whether i-convert mo to sa poly and or gumamit ka ng modifier na edit poly. Ang advantage lang nito is nasa stock siya, so kumbaga sa ano, non-destructive siya. Kung hindi mo gusto ang effect, i-delete mo lang, andun pa yung plane mo. So for example, itong poly hindi mo gusto, i-delete mo lang. Okay? Andyan yung plane mo. Okay? So apply ko ng poly. And then once na na-convert mo siya sa poly, okay, scroll mo lang down sa baba. Okay, nakaganyan yan. <clears throat> I-scroll down mo lang all the way sa baba para makita mo itong paint deformation. Okay, menu. Kung hindi mo makikita to, minsan naka-collapse yan. So, andun siya sa pinakababa. So, i-click mo lang yung plus niya para makita mo yung options. Okay? So, yan ang default, original normals, and ito ang mga controls niya. Yung push-pull, <clears throat> brush size, at saka strength. Okay? So, para makapagsimula ka makapag-sculpt, kailangan mo i-click tong push-pull. Okay? So, notice pagka kinlik mo yan, naka-press na. And makikita mo yung cursor mo, may kulay cyan. Okay? So, yung kulay cyan na yan, yan ang iyong indication na yan ang laki ng brush mo. Okay? So, yung brush size mo. So, right now, may default yan na 0.508 meters. Okay? Pag ginawa ko yung 1 meter, okay? So, makita mo, lumaki yung ating brush, no? Pag ginawa ko yan 2 meters, makikita mo, malaki yung ating brush size. So, pag hinagod ko yung ganyan, makikita mo, nadideform yung mesh, okay? Or yung poly, okay? So, kaya natin ginawang 100 segments yung ating 10 meter by 10 meter plane para lang sa ganon maganda yung pagkakahagod natin. Okay? Maganda yung pagkakahagod natin. So, yan ang default, sorry, yan ang default push-pull value, okay, at a brush size of 2 meters with a brush strength of 1. Pagka ginawa mong, let's say, ginawa mong 1 meter brush size, so, ganyan ang effect na niyan. Ngayon, at 1 meter brush size, ginawa mong 1 meter din ng push-pull value, makikita mo ang talim, di ba? So, ang talim ng effect. So, parang ridge ang dating niya, no? Or, yeah, or cliff. Kumbaga sa ano. So, depende kung yan ang gusto mong gawin. So, kung babaan mo naman ng brush strength, gawin mo nga 0.1, makikita mo, diba, subtle din ang effect, di ba? So, ganun lang. Ngayon, ito yung sinasabi ko, pag hindi mo gusto yung effect, i-delete mo lang yung edit poly, mawawala yung effect ng paint deformation kasi nangyayari lang yung paint deformation sa editable poly modifier na nilagay mo on top of a plane. Kaya napakaganda itong naka-modifier ka lang, okay? So, babalik ka lang sa push-pull mo, okay? So, hagod ka uli. Gusto mo, okay? Ayan, by the way, so ayan, gawin ko lang 1 meter, okay? Ayan, so hagod ka lang. Ngayon, kung gusto mo medyo, ano, masyadong matapang ang effect ng iyong brush, pwede mong i-relax, okay? So, i-click mo lang yung relax, and makikita mo na yung mga sharp edges, pag binabrush mo, click and drag ka lang, click and drag, nare-relax siya, no? Nare-relax. So, pag in-off ko yung edge faces, makikita mo, nare-relax siya. So, yan ang ano dyan, yan ang effect ng relax. Revert, ibig sabihin, babalik siya sa dati. Kumbaga, binabalik mo sa dati. Okay? Yung iyong pinush or pinull, nire-revert mo. Okay? Kung gusto mo ibalik, push-pull mo lang uli. So yan ang basic ng paggawa ng landscape. So, kung gusto mo medyo subtle lang effect, kailangan yung push-pull value gawin mo lang mababa, tapos siguro yung brush strength gawin mo lang din 0.5 para makagawa ka ng medyo, medyo subtle lang ang dating, okay? So, kung gusto mo yung push-pull value, gawin mo pang 0.1 para pagka-click mo ng mouse mo, hindi naman agad-agad tataas. Kumbaga sa ano, may opportunity kang mas sculpt talaga ng mabuti yung kumbaga yung gusto mong mangyari, di ba? And then, pag medyo ano ka na, happy ka na, for example, yan, ganyan ka na lang ganyan.
Tsaka mo na ilagay yung bahay mo pag happy ka na. <laughs> So, ganun lang naman yun eh. Ayan, nakikita mo yung bundok na ginawa natin. Okay? <laughs> So, yan. Pwede mo na ilagay yung bahay mo doon sa ibabaw kung gusto mo. And, medyo, since nandito pa tayo, medyo lalaruin ko lang ng konti ito para ipakita sa iyo na ganito lang kadali gumawa ng landscape sa 3ds Max. Okay? So, pag happy ka na kunyari sa iyong landscape or terrain, then pwede mo na siyang apply ng materials. Okay? So, siguro para makita natin ang effect, gusto ko lang lagyan ng materials. Okay? So, gamit ang default mental ray. So, lalagyan ko lang to ng siguro, ano maganda? Siguro, site work. Okay? Lagyan ko lang siya ng grass. Right? Okay. Oops. Naghahang itong aking computer. Okay. Aha, hindi pala. Hindi yata na yun. Okay. So, ayan na yung iyong landscape kung gusto mo. Okay. So, nasa iyo na yan. Okay. So, hindi na ito part ng demo, itong pag-texture. Kaya at pag-render, ang dinidemo ko lang dito ay yung pag-sculpt ng landscape. So, kung medyo mababaw pa, balik ka lang ulit sa iyong paint deformation and laki mo yung strength. So, makakapag-sculpt ka pa. Okay? Ng landscape. Gusto mo. Alright. Diba? Minsan magandang mag-paint pagka yung may texture kasi nakikita mo ang effect. Okay? So, medyo hirap lang akong kumbaga sa Hanap nitong tools kasi nire-record ko ito sa 1280 by 70, no, na size na screen, recording screen, kaya maliit yung mga software ko. But kung nasa totoong ano ka, station mo, siguro malaki yung monitor mo, mas maganda. Or much better kung may dalawang monitor ka pa para talagang kumbaga sa ano, nakahiwalay yung mga tools mo. Okay? So, yan lang ang masasabi ko. And siguro para makita natin yung effect, nalagyan ko lang siya ng another plane. Okay? Itong plane na ito. Yan yung plane. Okay? Siguro nagtataka ka, ano tong plane na to, no? <laughs> Hindi na to part ng kumbaga sa ano, ng paggawa ng terrain. Okay? Gumagawa lang ako ng tubig para lang sa ganon, maipakita ko sa iyo yung effect ng terrain na ginawa natin. And applyan ko lang siya ng kumbaga sa ano, material. Okay? So, yan, para medyo maganda effect. And kung mag-switch tayo sa apat na views, okay? Ito yung ating sun. Ayan. By the way, hindi naman kumbaga sa ano, V-ray ka siguro, no? Kaya hindi na ito nagmamatter sa'yo. Kaya ko lang ginagawa to kasi unang-una may sobra pa tayong oras. And tapos na naman yung tutorial ko dun sa paano mag-sculpt, gano'n lang naman yon. Ipa-fine-tune mo na lang. Kaya kumbaga sa ano, practice na lang, ano. Kumbaga ito, ginagawa ko na lang to para kumbaga sa ano, to wrap up itong aking video tutorial. Okay? And hopefully may matutunan ka dito. <laughs> Okay? So testingin lang natin kung Ano ang effect nitong aking pinagagagawa. Okay. So, gawin lang natin. Gawin lang natin siguro mga ganyan. And so, titignan ko lang ang effect ng ating landscape or yung ating island na ginawa, no? Kung ano yung effect niya dun sa kumbaga sa sunset na shot na ginagawa natin. So madilim ang subject kasi yung kumbaga sa ano yung araw ay nandoon na, so medyo padilim na rito, no? So kaya hindi masyado nakikita, but kung pipihit ko yung araw dito sa likod ko para kunyari sunrise, titingnan natin makikita natin ng maganda yung ating terrain. Okay? So patatapusin ko lang muna itong rendering na to para kumbaga sa ano, makita natin ng ayan. Okay. So i-clone ko lang sandali. Okay, i-close ko lang and minimize ko lang to. Pupunta lang ako sa top view and papansin mo, okay, yung araw natin na doon, kaya dito ko lang ipipihit sa likod ko. Okay. So titingnan natin ang effect nito. Okay, so ayan, medyo magbubukang liwayway. And siguro mas maganda i-zoom in ko ng konti para medyo maganda ang dating. <laughs> Okay, and siguro medyo tataas ako exposure value para medyo maliwanag-liwanag ng konti. So, kung meron kang halimbawa a project na resort, ayan, lagay mo yung bahay mo dito sa ibabaw and kunin mo ng camera dito sa baba. Okay, looking up. Okay. So, yan ang Okay, so yan ang kumbaga sa ano, sunset, pero behind, nasa likod natin ng araw. Right? At kukuha tayo ng medyo umaga para medyo maliwanag, ano. Okay, tapusin ko lang tong rendering na to. Ilalagay ko lang ang araw sa mga bandang alas 10 ng umaga. Titingnan natin ang effect ng ating terrain. Okay, so i-clone ko na naman uli. Okay. And sabi ating araw. Ito yung ating araw. And gawin ko siya mga siguro mga 10 a.m. Okay. So, andun yung araw. Siguro maganda. Ipihit ko rito yung araw para kumbaga sa yung araw. Siguro maganda lagyan ko ng camera para makita ko nasa yung camera ko. And ayun yung camera ko. And ito may araw ko. So pipihit ko lang dito para kunyari nasa likod ko yung araw. Alright. And try natin mag-render. So nililiitan ko lang resolution kasi unang-una, gusto ko makompress ang buong tutorial sa maikling oras lang para hindi ka naman mabore, no? Kasi unang-una, pinubuhot ko naman dito is yung idea lang eh, yung concept behind. So kung paano yung application nito, bahala ka nang mag-invento, no? So same trick, magagamit mo paggagawa ng rolling terrain, okay? And same technique, pwede mong gawin, pwede kang gumawa ng island resort kagaya nito. And also, ano ba, same technique para makagawa ka ng mga landscape, no? So ayan ang kumbaga sa ano, kuha bandang alas 10 ng umaga. And I guess that's it. Medyo kukunan ko na lang ito ng medyo maganda-gandang kumbaga sa nakuha para lang sa ganun eh hindi na masayang itong ating tutorial.
So by the way, zoom in ko lang yung camera para medyo maipakita na pwede kang maglagay ng bahay dito. Okay? Sa ibabaw nito and overlooking yung dagat, kunyari. Okay? So, ayan ang iyong landscape, right? So, paano mo siya i-texture na maganda and paano mo i-set up yung iyong scene, yung iyong lighting setup, tsaka yung camera mo. Yan ang kumbaga sa ano, magbibigay sa iyo ng magandang rendering. Okay? So, lastly, kinunan ko lang ng sunset view itong ating bundok. <laughs> Bundok ng tralala. Alright, so yan lang ang aking maikling demonstration sa iyo, nasa iyo, kung paano gamitin ng paint deformation tool para makagawa ka ng mga, oops, sandali. Mahirap magkwento pag gumagawa eh. <laughs> Alright, so hopefully may natutunan ka rito sa ating terrain tutorial. Okay, and then kung may comment ka, sabihin mo lang kung may mga medyo malabo sa'yo, and kung may iba ka pang request. Siyempre, pag may libre tayong time, paglalaan natin ng oras yan. Okay?